Habang sumasagwan si Elias patungo sa San Gabriel ay nangungusap siya kay Ibarra.
Ang mga mata ko'y nakikita na ang nakasusuklam na bulok na nagwawasak ng ating lipunan at nangangailangan ng lunas.
Tahimik na nag-isip si Ibarra. Kapag dakay hinikayat niya si Elias na sumama sa kanya, ngunit ito'y tinanggihan ni Elias. Nang dumaan sila sa tapat ng palasyo'y napansin nilang nagkakagulo ang mga bantay. Inutusan ni Elias si Ibarra na humiga upang matabunan ng damo.
Huwag kang magpapasakay sa iyong bangka. Nakatakas ang isang bilanggo.
Nang makalayo na, nag-usap muli sina Elias at Ibarra.
Hindi na po ba mababago ang inyong pasya?
Hindi na! Isinusumpa ko sa ngalan ng aking ama. Gigisingin ko ang nahihimbing at ipalilimot ko sa kanila ang kanilang mga kapatid.
Mag-uumaga na nang sila'y sumapit sa tahimik na lawa, ngunit mula sa malayo'y nabanaagan nila ang isang bagay na papalapit sa kanila.
Iyan ang palwa. Humiga kayo nang matakpan ko kayo ng bayong. Ako'y sisisid na palayo sa inyo upang sila'y iligaw. Magpapahabol ako. Bahala na kayong magligtas sa inyong sarili. Kapag nailayo ko na sila sa inyo, magkita tayo sa Noche Buena, sa libingan ng inyong nuno.
Tinugis ng palwa at ng bangkang humahabol si Elias, at sa tuwing lilitaw ay binabaril. Pagkaraan ng kalahating oras, nakita ng mga namamangka ang pagkukulay dugo ng lugar na pinagbarilan kay Elias, kaya umalis na ang mga humahabol. Nabalitaan ni Maria Clara sa pahayagan ang pagkalunod ni Ibarra sa lawa. Maya-maya ay biglang dumating si Padre Damaso.
Sa lalawigan pa ako nanggaling upang masaksihan ang iyong kasal.
Napahikbi si Maria Clara.
Bakit ka humihikbi, anak ko? Nagkatampuhan ba kayo ni Linares?
Napaiyak si Maria Clara nang mapatingin sa inaama.
Huwag kang umiyak, anak ko. Ako ang nagdurusa sa iyong ginagawa.
Ako po ba'y minamahal ninyo? Tulungan ninyo ang aking ama at sirain ang kasunduan sa aking kasal.
Isinalaysay ni Maria Clara ang lahat ng huli niyang pagkikita kay Ibarra maliban sa lihim ng kanyang pagkatao.
Noon ay ibig ko pang mabuhay sapagkat nalalaman kong kahit saan siya naroroon ay maaalala pa rin niya ako. Ngayon ay wala nang natitira sa akin kundi ang kumbento o libingan.
Ako ang nagdulot sa iyo ng kasawian, anak ko. Patawarin mo ako. Ika'y napamahal sa akin, tulad ng isang anak. Wala akong kaligayahan kundi ikaw.
Si Padre Damaso'y napaiyak na parang bata.
Kung gayo'y payagan ninyo akong magmongha.
Magmongha! Magmongha! Hindi mo alam, anak ko, ang buhay at lihim sa likod ng makapal na pader ng kumbento.
Ang kumbento o ang kamatayan?
Diyos ko! Ako'y pinarurusahan mo, anak ko. Magmongha ka. Huwag ka nang magpakamatay.
Umalis si Padre Damaso na malungkot at nagbuntong hininga.
Diyos ko, ako ang iyong paghigantihan. Ngunit iligtas mo po ang walang malay kong anak.
Nakatira sa kubo ang isang mag-anak na Tagalog na ang pagkabuhay ay nanggagaling sa pangangaso at pangangahoy. Isang batang payat, maputla, at may malamlam na mga mata ang nakaupo sa isang punong nakabuwal. Ang batang ito ay si Basilio. Si Basilio'y may sugat sa paa at pinasasaya ng dalawang bata.